Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Media Man, isang uri ng trabaho na gaya ng mga sundalo ay napakalaki rin ng sakripisyo. Hindi maiwasang may mga tao kang maaapakan dahil lamang sa pagtupad sa iyong tungkulin. Ang mapaabot sa mga tao ang katotohanan sa likod ng isang makontrobersyal na uri ng istorya. Ito ngayon ang kinasasangkutan ng media man ng G M A seven na si Emil Sumangil. Ipinanganak noong November twenty-three, nineteen seventy-eight. Bago mapunta sa G M A seven, si Emil ay nagtrabaho muna ito sa A B S C B N News and Current Affairs sa loob ng tatlong taon bilang production assistant bago ito lumipat ng G M A seven noong twenty oh four. Naging field journalist si Emil sa G M A seven kung saan ang specialty nito ay ang pag-cover ng mga istorya ng mga kriminalidad na nangyayari sa bansa. twenty twenty-three, nang sumikat ang pangalan ni Emil sa sarili niyang programa na may titulong Resibo, Walang Lusot ang May Atraso. Noong panahong nasa medical leave status ang batikang news anchor na si Mike Enriquez, si Emil ang pansamantalang humalili sa kanya sa programang twenty-four Oras. Walang dudang napakagaling at napaka-epektibo talaga ni Emil Sumangil sa kanyang estilo at kakayanan bilang news anchor, lalo na sa mga kaso ng mga kriminal. twenty twenty-five, matapos lumantad sa media ang isa sa mga pinaniniwalaang may kontribusyon sa pagkawala ng mga talpakero, si Emil Sumangil ang kauna-unahang media man na nagpalabas ng eksklusibong panayam kay Alyas Totoy. Ibinulgar lahat ni Alyas Totoy kay Emil Sumangil ang mga nalalaman niya patungkol sa mga talpakerong nawawala pati na kung sino ang may kagagawa nito. Bagamat dati nang inakusahan pero nanahimik naman ang kaso noon. Pero sa pagluta ngayon ni Alyas Totoy ay kanya nang idiniin ng isa sa pinakamaimpluwensya, mayaman at makapangyarihang negosyante ng Pilipinas. Ito ay si Charlie Atong Ang.
Dahil sa si Emil Sumangil ang kauna-unahang media man na naglabas ng isiniwalat ni alias Totoy, ay hindi mawala sa mga taga-suporta nito ang mag-alala sa kanyang seguridad. Alam nila kung gaano kamakapangyarihan ng mga taong nasa likod ng kaso, kaya ang inaalala nila ay ang baka may hindi magandang gawin sila kay Emil Sumangil. Mas lalo pang nadagdagan ang pag-alala ng mga netizens nang magbahagi ang asawa ni Emil sa kanyang Facebook account ng personal prayer para sa kaligtasan ng mister. Nitong Biyernes ng gabi, July four, nagpost si Michelle Sumangil ng kanyang pasasalamat sa mga taong nagmamalasakit sa asawa. Nagpasalamat rin si Emil sa mga taong sumusuporta sa kanya. Bagamat si alias Totoy ang naglabas ng lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa kanyang inaakusahang si Atong Ang, pero si Emil Sumangil ang siyang naging instrumento para mapaabot ito sa media, kung kaya't hindi maiiwasang may mga taong mag-alala sa kanyang kaligtasan. Alam ng lahat kung gaano kamakapangyarihan at maimpluwensya ang mga inaakusahan, kaya hindi malabong mangyari na baka pati si Emil Sumangil ay mapag-iinitan na rin. Samantala, mas lalong lumalalim ang kasong kinasasangkutan ni Atong Ang dahil tila kada araw ay may mga nangyayaring update sa estado ng kaso. Labinlimang mga pulis na ang nasa restricted custody ayon sa D O J. Mayroon na rin daw silang impormasyong nakuha kung nasaan banda sa Taal Lake ibinaon ang mga labi ng mga nawawalang talpakero. Rason para manawagan ang mga pamilya ng biktima sa D O J na madaliin na ang pag-alugad sa lugar para mahukay na ang mga natitirang labi ng kanilang mga kaanak. Ang kasong ito ay isa sa mga magiging basihan kung gaano kaya kapatas ang hustisya sa bansa, lalo na at ang nasasakdal dito ay napaka-maimpluwensyang tao. Ang tanong, naniniwala ka ba na maaaring pag-initan at balikan ng mga involved sa kaso ang dekalibreng broadcaster na si Emil Sumangil?